Ayun, magandang araw po sa inyo. Nandito po ulit tayo kay Tatay Alberto at sa atin pong YouTube channel, nasundan nga po tayo ng mga fans ni Tatong Kalye. Tungkol daw doon sa kwento kung naabutan nga raw ni Lolo si Baby Ama. Eh, ang sagot po natin dito.
Si Baby Ama, dalawang Baby Ama yan. Isa yung ama, tsaka isa yung anak. Yung Baby Ama.
Ay, ibig sabihin tay, dalawang Baby Ama pala yan.
Oo, dalawang Baby Ama yan, yung anak. At saka yung unang nakulong ng nabitay, kasi may bitay pa noon eh.
Oo.
Si Baby Ama naman, ang asunto lang niyan,
Sinong Baby Ama tayo?
yung bunso na, yung anak niya.
Bunso, yung anak.
Oo, yung magandang lalaki. Yung lalaki yun, mistiso.
Oo.
Ngayon, kasi kahit na maliit na malaki ang sentensya mo ng mga panahon ng araw, talaga ibabiyahe ka ng Muntinlupa pag nasentensyahan ka.
Opo.
Kaya siya ngayon ay biyahe. Ang sentensya niya, hindi ko malaman kung isang taon mahigit ang sentensya niya ni Baby Ama.
Opo. Nino tayo nung ito na nung anak.
Ni Baby Ama ngayon, inilagay siya ngayon doon sa selda ng mga bakla.
Ito na tayo yung anak na yan ni Baby Ama.
Oo, mga anak ng mga bakla. Ngayon, eh, naganda ang lalaki sa kanya niya yung bakla. Nirip siya nung gabi. Hanggang sa sunod-sunod din na yung rape sa kanya. Ginawa ngayon, nanawa siya para bang nagkaroon na rin siya ng sungay. May bumulong sa kanya na ibang pangkat. Parang bumulong sa kanya, sabi niya, hindi kasi sikat pag ganyan. Tirahin mo yung mga nag-ano sa iyo, mga nagbastos sa iyo. Sabi ganun ni Baby Ama.
Opo.
Hindi ginawa ngayon ni Baby Ama, parang na demonyo na rin, binigyan ng matalas. Unang tinira niya yung isang bakla. Di tinapon siya, nilipat siya ng ibang ano, ibang brigada.
Opo.
Nilipat siya. Martulina muna siya bago nalipat na naman ng kung hindi yung bahala sa ano siya, BCJ. Parang ganun. Hindi ko lang malaman kung anong pangkat niya eh.
Opo. Ano ba tayong BCG na yan? Batang City Jail ba yan?
Oo, Batang City Jail. OXO yan eh, yan dati OXO.
OXO, ayun.
Oo, ngayon, nag-combine lang yan nung parang nag-modernization sila. Ginawa ngayon para magkaroon sila ng alive. Yung OXO, ginawang BCJ, mga Batang City Jail.
Opo. Sino tayo yung ano, yung founder niya ng OXO na yan? Na, ano?
Ba, mga matanda na, patay na yung mga founder niyan, OXO niyan.
Opo. Meron tayo ano, si, parang na ano ko si OXO, si Ebok Ala, OXO rin ata yan eh.
O mga,
OXO.
Marami mga OXOng mga humawak kasi nung araw kasi ang kalaban niya nung araw, sige-sige.
Sige, sige. Oh, yan yung kay Baby Ama talaga.
Oo. Oo, yan ang kalaban talaga niya, sige-sige. Ngayon yung sige-sige niyan, pag nagtakbo sa Divisoria yan, talagang ano, talagang hindi lalayo na walang bumubulagta.
Kailangan merong bumulagta. Kasi puro waray yan eh. Yung OXO, halos karamihan niya, waray.
Ayan tayo yung mga waray, mga taga saan po yan tay?
Halo-halo yan eh. May Catbalogan, merong tiga Samar.
So,
Halos pero halos marami dyan yung Samar.
so po.
Tiga Samar.
Bali yun na nga tay.
Oo.
Yan yung mga halos miyembro ng OXO.
OXO talaga, halos lahat yan, OXO.
Oh, OXO.
Kaya sa ano, sa Divisoria, ang space ng OXO, banda roon sila.
Opo.
Yung space ng Sige-Sige, hanggang dito sa Asuncion. Yan ang mga space nila.
Opo.
Kaya pag minsan nagtagpo sila, ayun na, tirahan na kagad, tagaan, panaan.
Mm, panaan. Bakit ba tay, anong pinaglalaban nila? Bakit nagkakainitan na yan sila?
Sa pangkat eh. Pangkat yan eh.
Ah, parang ano, oh,
Oo, ibig sabihin, pag tinalo kita, sa akin yung ano mo, lugar mo. Hindi ka na pwede makapwesto dyan.
ah, ganon. Opo. Opo.
Oo, kasi doon sila kumikita eh.
Opo.
Kasi doon sa palengke, ang hawak ng komando, yung katayan ng baboy at saka yung bentahan ng baboy, mga gulay, mga ano. Kaya doon, pag may birthday ang komando, kakilala, iikot lang yung bosyo, yung pinaka-bata-bata ng bosyo, may dalang bayo.
Opo. Bata-bata, opo.
Sahod lang yun. Hanggang sa mapupuno yun, Pate Ricardo, andun na lahat.
Papuno na tayo, opo.
Oo, lulutuin yan.
Mm, mm,
Sige, birthday mo, ayan o. Sige. Alis ka na, uwi ka na ron.
eh, opo. Opo.
Halika na, uwi ka na. Dala-dala mo na yung ulo ng baboy, yung ano, paa.
Talagang ano, opo.
Tana.
Mga ano tayo, no?
Ang dami niyan. Ilan naman nagkakatay ng baboy sa Divisoria?
Mm,
Baliwala lang yan.
baliwa, opo.
Oo.
Tapos tayo, ano, yung, bali, kung may birthday, halimbawa sa komando, pag may birthday yung isa, dadalo yan lahat. Pati yung pinakapuno o hindi rin.
Hindi.
Mm,
Conforme yun sa birthday. Halimbawa ako, pangkaraniwan na komando lang ako, hindi wala akong katungkulan.
opo.
Pag ako nag-birthday, conforme yung kubindahin ko sila.
Opo.
Pwede rin naman hindi ko sila kubindahin dahil kaya wala naman akong handang malaki. Okay lang.
Ah, opo.
Ganun.
Mm. Tay, di ba komando ka tay? Ay, narinig kasi doon sa unang video natin nga nung isa nating viewers ay komando raw kayo. Meron tayo dito taga El Nido na kakosa nyo raw, binabati kayo. Baka gusto nyong batiin tay yung kakosa nyo sa El Nido na komando rin.
Ako sa LG2 ka ba ngayon?
Mm.
Ako nandito sa Iwahig.
Mm.
Kung nagtatrabaho ka ron, galing-galingan mo.
Mm.
O, iwasan mo yung makipag-away.
Mm.
Kasi alam mo naman tayo, pagkatawid dagat, tawid dagat ko tawagin eh.
Mm.
Kailangan pumarehas tayo. Kung hindi, kalaboso na naman ang aabutin natin yan.
<laughs> Mm.
Diba? Ako sa, yeah. Baka madaan ka naman dito.
Yan, opo.
Medyo hagisan mo naman akong konti, Kosa. Alam mo naman, nag-iisa lang ako rito.
<laughs> Mm.
Ayun.
Sige ah.
Ayun.
Ingat ka dyan.
Ingat, ayun. Tay, tapos merong mga nagtatanong, Tay. Kasi sila Berting Labra, parang nakulong daw ata yan, mga 60s. Ganon.
Nakulong sila Berting Labra.
Opo.
80s din nakulong sila, Berting Labra.
Opo.
81, 82.
Sige tayo. <laughs>
81, 82 siguro nakulong sila Berting Labra.
Opo.
Si Berting Labra, hindi na matagal na inabot ko sa loob yan.
Oo.
Kasi 1987, nalipat na ako ng Muntinlupa.
Mm.
Inabot ko na yan, sa taas na siya, mga ilang araw na lang siguro. Palaya na sila ng tatlo. Si Berting Labra, tatay ni Pab Fernandez, pagkatapos si Edin Pare, tatlo yan sila.
Mm. Opo.
Bago siya lumaya, siya sa mga kakosa din namin. Pero si Berting Labra, wala yan. Dahil matagal ko nakasama sa taas yan, ang tulugan yan doon, sa ibabaw ng tarima.
Opo.
Pagkakain yan, doon lang yan, solo niya lang.
Ayun.
Oo, hindi ka man lang matawag niyan, yan ang ugali niyan.
Mm. Ayun. Opo.
Pero okay makisama, pagdating sa pangkat, na pangangailangan ng pangkat, tumutulong yan. Kaya lang, pagdating doon sa dadating ang dalaw niya para sa sarili niya, kanya lang yun.
Mm.
Huwag kayo makikialam.
Mm. Opo.